Hello everyone. So ako ngayon ay napunta dito mag-isa sa Teram or ito yung emergency. So bilang isang OFW talaga is tanging sarili mo lang talaga yung katulong mo, katuwang mo kapag ikaw ay ganitong merong nararamdaman. So nagkaroon ako ng lower back pain. So to make sure is ako ay nagpunta na dito sa emergency para mabigyan ako o ma-prescribe ako ng suitable na pain reliever. So pain relief medicine. So ngayon ako daw ay tuturukan ng mag-i-inject daw sila sa akin ng pain relief, tapos bibigyan na lang ako ng medicine. So, buti na lang at muscle pain lang yon. Kala ko naman kasi ay sa aking spinal cord yon. So, alam nyo bilang isang OFW, before naranasan ko rin na napupunta dito na mag-isa talaga. I think last 2 years ago, napunta rin ako dito. So, na-diagnose naman ako noong time na yun na sobrang ubo ko naman talaga ng bonggang-bongga. So, talagang, as in, yung kung sa Pilipinas, ikaw talaga ay merong kasama during the time na ikaw ay ganito, 'di ba? Kapag may nararamdaman. Pero, no choice, 'di ba? So, yun, narito ako ngayon sa may Terem. Ayun. So, ako lang mag-isa. So, iniwanan ko yung alaga ko at gawa ng sinabi ko sa kanya na kailangan ko magpa-check up to make sure na makapag-sick leave din ako. So, yun. So, sa mga nagnanais mag-OFW dyan is kailangan, bawal magreklamo dito, bawal magsabi ng may masakit at pag nilalagnat ka, wala kang katulong kundi sarili mo. So, yun. Diba? Ay, nako. Pero laban lang, everyone. Diba? Kaya ko naman siyang, yung mismo, kaya ko naman siyang hindi indahin ba? Nandun na yung doktor. So, kailangan ko rin talaga ng suitable na medication para dun sa aking pain. So, yun. Tuturo ka. So, yan. Natapos na ako. So, binigyan ako ng prescription. At ako ay bibili muna ng gamot. Ano lang naman daw, muscle pain. Pero <laughs> ang sakit na yung aking puwet. Kasi doon ako tinurukan. <laughs> Sa may puwet na yung, ano, ang sakit. Doon ako tinurukan sa may tabihan, sa may taas ng puwet, sa may pig ba, ganun. So yun, ako ay palabas na bibili sa pharmacy ng Tinggo. Number 62 ako, kararating ko lang dito sa may city center. At <laughs> bibili ako ng gamot. So yun. Yung in-inject naman ay effective at nakalakad tayo ng bonggang-bongga. So after nito, is balik na ulit ako sa trabaho. And then, yun lang. Pahinga ko lang daw sabi. Diba? Thank you so much everyone ng bonggang-bongga. So ayan, pauwi na tayo. At nakabili na tayo ng gamot. So ititake ko lang naman siya for 5 days. Yon, twice a day lang. Okay lang. At least, di ba? Prevention better than cure everyone ng bonggang-bongga, di ba? So mas pangalagaan natin yung ating sarili. Di ba? So yan, ako pa. Diyan na ako sa may bus stop. Dito na ako. Titigil. So, lumiba na ako. Diyan. Tatawid na pala. So yun lang everyone ng bonggang-bongga. Keep safe everyone. Keep warm. Yan ako ay. Dito na ako. Magte-take ako ng bus. Kasi ako magta-taxi pala, laki lang yung bayad ko ng bonggang-bongga. Thank you so much everyone.